Maaring mahaharap sa panibagong kaso si dismissed Cebu City Mayor Michael Rama dahil sa hindi pagbalik sa sasakyang pag-aari ng Cebu City Government. Maaring maharap sa carnapping case ang dating alkalde matapos itong hindi sumunod sa utos ng Cebu City Legal Office na ibalik ang sasakyan na ibinigay ng gobyerno na may deadline noong Biyernes, Pebrero 21. Matatandaang naglabas ng final demand letter ang Legal Office noong Pebrero 19 kaugnay sa pagpapabalik ng sasakyang pag-aari ng lungsod dahil sa ilang buwan na rin na itong hawak sa dismissed na alkalde. Sinasabing ang sasakyan ay isang bulletproof Toyota Hiace Super Grandea van-type vehicle na ayon pa sa final demand letter ay binigyan lamang ng 24 oras para sumunod sa utos, ngunit nabigo ang dating alkalde. Bumisita pa siya kahapon sa Cebu City Hall para lutasin sa City Legal Office ang issue dahil feeling mayor pa rin siya ng lungsod. Ngunit sa kabila ng abalang pag-iikot ni Rama sa City Hall, ipinahayag ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa kanyang panig na kung hindi ipapatupad ang alituntunin sa hindi paggamit ng ari-arian ng gobyerno para sa personal na kapakanan, ay maaring magsampa sila ng kasong sibil at kriminal laban sa dating alkalde na dati niyang kaalyado sa politika sa Cebu City.
Generally speaking, a private individual cannot use government property, most especially vehicles, for a private purpose. And a government official na at that, using a government property, using it for private purpose like mga
Ating napakinggan si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!